Magandang araw sa atin lahat mga kaparmer. Ngayon po ay pabalik na ako sa trabaho. Pero i-deliver ko na yung ano, uh, pambutas na in-order sa akin. Buti na lang uh, San Pablo lang. Hindi na kailangan pang ipaship. Maano kasi yung pa-ship, mahal na mataas yung singil sa shipping ng L B C. Pagka ganitong uh, uh, meet up lang ay hindi na naman napapamahal yung mga umu-order ng ating uh, pambutas na ginawa. So usapan namin ni Sir ay ten o eleven A M doon kami magkikita. So eleven ata ngayon, nag-eleven na. Chat ko lang si Sir, Sir uh, Willard. Usapan namin ay doon kami sa may simbahan, sa may San Pablo, malapit sa ano, doon mismo sa may puno ng mangga. Kung pamilyar kayo doon, sa puno ng mangga. Yan, so chat ko lang. Mukha namang malapit lang siya dito. Dati nung ano ako dito, dumaan ako dito kasi nag ano yung traffic light nagpula. Hindi ko napansin nagpula na pala. So ano, kumanan ako, napilitan akong kumanan. Kasi nasa gitna na ako nung ano eh, nung intersection. Yan, kumanan ako dito. Ang problema, hindi ako kumaliwa dito sa daan na to. So nagdire-diretso ako, yung pala pa ano pala yun, Pakalawan. Nakakadaan lang kasi ako dito dati nung sumasakay pa ako ng bus. Pag nagko-commute ako pabalik, pauwi sa amin. Dumadaan yung bus dito pag gabi. Yan, kaya hindi ko ito masyadong kabisado. So, ito yung ano, plaza. Uh, ito yung puno ng mangga, tsaka yung simbahan sa may San Pablo City. So dito yung aming meet up ni Sir Willard. Hindi naman siguro bawal pumark dito.
A few moments later.
Ilan po ang bubutasan niya?
Tatlo yun, pero isa lang naman po. Wala pa yung dalawa eh. Ano ba yung tapatan, eh, tinatapatan ba yun o basta nagsususok?
Kakapay nyo lang sir yung ano, sa ganito. Makakap
Sa, yung sa giya, sa ano ba yun? Yung sa gitna sa ganito?
oh, makakapain nyo naman yun.
Ha? Pag napasobra ba yung masama? Pag napa...
Pag dito sir.
Oo.
Kasi pagka dito, hindi na mararamdaman ng baka yun.
Pag saan po?
Pagka dito sa bukana.
Dapat medyo gitna.
Oo.
Ah.
Tsaka yung, yung doon yung malambot. Hanapin niyo yung pinakamalambot.
Sa medyo pa paloob po.
Opo.
Oo.
Taga saan pa po kayo niyan?
Okay yan sir, Sariaya.
Dito po.
Oo. Pasok.
Isang, isang kayo ba't nasa Santo Tomas po kayo?
Doon ako magtatrabaho.
Ay, di galing po kayo sa Santo Tomas.
Ah, ano, Sariaya sir. Galing ako sa amin.
Ah, galing po kayo. Nakabili na kasi ako sa Garcia ng isang linggo ng pang sa ilong.
Ah, Pangilong.
Oo, yung lubid.
Ah, galing pa kayo doon.
Bumili po akong baka doon. Gawa ng namatay si tatay, sayang yung bukid. Gagawa pa po ulit.
Ah, kayo magbabantay. Pili ka na lang sir. Ay, yung iba dito.
Yung paglalagyan naman ng lubid, wala kasi sa amin nagaganyan eh.
Oo.
So, pa lang din ni tatay dati eh. Sabi ko lang, susubok na ako.
Kalimitan ay kalimitan ay kawayan. Ginagawa.
Oo, tas ay, eh, maano, ang baka na dadala, gawa ng wala pa lubid.
Oo.
Sa kaluban, basta tutusukan lang, basta kaya lagyan ang lubid, di ba po?
Oo. Matagal.
Ay mahirap. Alin dyan ang, tingnan niya.
Ito ata sir yung sa inyo, yung pinili nyo kahapon.
Hindi nga lahat.
Pili ka na lang sir. Pare-parehas lang naman yan.
Stainless naman tayo, no?
Oo.
Lahat na may maganda yun, no?
Oo. Lagay nyo lang yung lubid dyan.
Dito na.
Oo.
Saka mo, ano, bigla na bang butas nyo? Biglang tusok na, diretso na, kinaka.
Dahan-dahan lang sir, kakapain nyo kasi yun.
Medyo tuturok mo pa ba sa laman?
Oo.
Tapos saka mo tutusok.
Oo.
Dapat yung nakagapos pala yun, no?
Oo. Sir, hindi nyo ilagay. Ah, ayan. Dapat yung ano nyo sir, yung lubid nyo, baway ito yung ano, yung pinakapagagapusan nyo. Yung lubid nyo dito manggagaling.
Saan po manggagaling?
Sa ilalim.
Ah, sa ilalim.
Oo, ba, yung, yung uso ng baka nakaganto.
Pataas. Ah.
Paganto. Huwag nyo igago.
Hindi, ang shape ng bakay na ganon. Ah, nakatungo.
Nakatungo sir. Oo. Kasi pagka nakataas yung ulo, makakatalon yun.
Di ba sa ilalim po manggagaling ang lubid pataas?
Oo. Taas pataas. Paikot. Kasi makakatras yun eh. Pag ano, baka maipit ang kamay nyo.
Basta ano yung ko eh, hindi sa katabihan dito, medyo gitna, no?
Oo, gitna. Makakapa nyo naman yun. Yung pinakamalam, ano kasi yun eh. Mga, yeah, mga ganito.
Pag nagkakamali ng ano, hindi naman na ano.
Hindi naman sir, basta ano, wag nyo lang gagamitan ng malaking lubid. Yung mga, oo, saktuhan lang.
Yung lubid na yun, yung talagang pandito lang naman yun, no?
Pag malaki kasi yung lubid nyo, mabibigla yung butas, lalaki agad.
Ah.
Pag lumaki yung butas niya, parang baliwala na rin. Parang wala na rin pangilong.
Pero yung nabibili sa Garcia, ito na yung sakto yun, no?
Oo, sir.
Tige fifty ang lubid.
Ano yun? Mas malaki yun.
Ah, mas malaki yun?
Kabayo. Oo.
Hindi dapat yung sakto lang dito.
Oo, sir. Ano yan? Mga ten millimeters.
Ano ba sukat ng butas ito?
ten millimeters.
ten millimeters.
Oo.
Kano to?
two hundred, sir.
O, yun na yung fifty, pampagas.
Ay, sir. two hundred na lang.
Hindi, okay na.
two hundred na lang.
Yun na, okay na.
Okay na, sir.
Wala problema yun. Sige, papadala ko din ako.
Salamat. Oo. Wala kayong lagayan, sir.
Apo.
Sige, sir.
Salamat po.
Thank you, sir. Ingat.
Sir, salamat.
So ayun, maraming salamat nga pala kay Sir ano, Willard. Uh, bubutas siya ng kanyang baka. So ingatan nyo lang yung inyong kamay dahil baka biglang lumampas. Huwag nyo bibiglain yung pagbubutas. Dahil ayan naman ay ano, uh, malambot lang naman ang ilong ng baka. Pagka talagang medyo maedad lang, yung mga tatlong taon na o dalawang taon, yun yung medyo makunat butasan. Maganda yung mga kalahati o kaya ayun, sagad na yung dalawang taon. Dahil yun naman yung ano eh, uh, yun yung baka na malaki na mahirap nang hilahin pagka ang baka yung edad na ng isa't kalahating taon. Yan. So ingatan nyo lang ang inyong mga kamay dahil baka biglang lumampas. Tapos yun nga yung pagtatali. Mahalaga yung pagtatali ng ulo nila. Dahil pagka may espasyo, yung hindi sagad yung buhol ng lubid, makakagalaw yung baka, makakasuwag, o kaya naman ay tatalon yan. So pwedeng maipit yung inyong kamay. So and yung iba mga order so, ay papaship ko na rin naman ngayon sa L B C Santo Tomas. Yan, pagka ay nakarating. Kaso nga lang tingin ko iabutin ako ng break time dahil dating ko dun mga alas dose. So antay tayo hanggang alauna. Tapos diretso pasok na. Schedule ko ay two to ten ngayon. Kaya dire-diretso na. So sa trabaho na lang magpapahinga. Oo nga pala mga kaparmer, nga pala ang aming dalawang baka ay naibenta na namin sa halagang one hundred thirty-five. Yung dalawang baka kay Kuya Alan. Yung uh, puhunan doon ay umabot ng one hundred ten five, yung dalawa, plus yung feeds na almost four thousand. So pumapatak rin siya ng ano, siguro mga one hundred fifteen. Kasama na dun yung iba pa mga gastos, lubid, uh, gamot, vitamins. Ayan. So tubo lang kami ng ano, twenty K. So bali tag ten K lang kami ni Kuya Alan. Pero okay na rin iyon dahil hindi naman ako pagod. Ang problema lang doon ay napabenta nga siya ng ano, yung dalawang baka ay napabenta ng wala pa sa panahon. Kumbaga nasa ano pa siya eh, uh, nasa kasagsagan pa siya ng paglaki. Hindi pa yun yung sagad niya. Dahil yung bakang yun ay isang taon pa lang mahigit na alaga. So ang ideal na pag-aalaga ng baka ay mga dalawang taon bago ibenta, hanggang tatlong taon.
So ang problema ay isang taon pa lang at parang tatlong buwan o apat na buwan bago nung ano, nung ibinenta ni Kuya Alan. So kung kailangan na ng pera ay okay lang naman. Mahalaga ay may tubo kami. So, uh, bale pag-iisipan ko muna farmer kung kailan pa ako ulit bibili. Kung magdadagdag pa ako ng baka. Alanganin kasi yung pera, one hundred thirty. So kailangan ko pang dagdagan ng kaunti para magiging tatlo. So by, by next year siguro. Kasi kung ngayon taon, kung ngayong December, October, o November, ay iba ang mahal ng baka ngayon. Masyado mahal. Mga maganda yung pagkatapos ng mahal na araw. Kasi bumabagsak ang baka nun. O kaya bago magmahal na araw, bumabagsak ang presyo ng baka nun. Kahit papaano. Sa side naman natin, mga nagbebenta sa ano, ay asahan nyo na na walang panahon na mahal ang baka. Laging mura yan. So ganun talaga ang kalakaran ng mga mamimili. So maganda madagdagan ko muna yung ano, pambili natin. Para hindi rin sayang yung pagod sa biyahe pagka halimbawa bibili tayo. So yun mga kaparmer, uh, hanggang dito na lang yung ating video at ako'y pabalik sa trabaho. Salamat po sa lahat ng ano, uh, umorder ng ating pambutas. Yan, sa lahat po ng mga subscriber natin, mag-iingat po kayo palagi. Happy farming po. Yan, at God bless po sa ating lahat. Yan, salamat po.